Gagawa naman ako ng buchi na siguradong magugustuhan ng mga anak nyo at napaka-healthy pa kasi kamote yung ginamit ko dyan. Una, nilaga ko muna yung kamote, naglagay ako ng sugar at saka vanilla extract para mas malasa at mabango. Tapos, saka ko siya minix. Sunod, naglagay ako ng glutinous rice yung powder. So, tinansya ko lang yung nilagay ko dyan. Tapos, hinalo ko ulit at naglagay ako ng kunting tubig. So, tansyahin nyo lang yung tubig para hindi siya masyado malabsa. Tapos, nung na-mix na, tsaka well blend na, set aside siya for 20 to 30 minutes.
Cover ng cling wrap or kahit anong pang-cover.
Tapos, saka ko siya minold sa circle. <laughs> Ayan, maliliit lang para mabilis siyang maprito. Tapos, saka ko siya pinagulong sa sesame <laughs> seed. Ayan, pinagulong. So, nilagyan ko siya ng sesame seed. Kailangan ma-cover siya. Tapos, saka ko siya pinrito. So, deep fried dapat para mabilis maluto. Mga 10 minutes lang. So, kailangan lang bantayan para hindi masunog. Tapos, pag golden brown na, ayan. So, ready to serve rin, guys. Ang sarap niyan. Gustong gusto ko talagang kainin yung ganyan. Yung may sesame seed. Crispy outside, tapos soft at chewy inside. Ayan, kain tayo, guys. Try nyo din to. Sigurado magugustuhan ito ng mga anak nyo kasi itsura pa lang nakakatakam na. Thank you for watching. God bless everyone. Bye!